Dahil sa palaging pagbaha dito sa aming bayan, ganito na yung nangyari. Ito na talaga yung aming kinakatakutan. Yung tipo na mahuhulog ka na lang talaga kapag ka hindi ka marunong bumalanse. Mahirap man tanggapin, pero ito talaga yung realidad. Kaya kailangan magtiyaga para makaahon sa hirap ng buhay. So what's up mga kakuns, panibagong vlog, panibagong araw na naman. Nagbabalik nga pala Kunt's T V. Kamusta po kayong lahat? Ngayong araw mga kakuns ay papakita ko sa inyo kung ano ba talaga yung kalagayan ng aming bayan. Hindi lingid sa inyong kaalaman mga kakuns yung nangyayari dito. Yung palagi ba naman pagbaha ay hindi nyo pa ba malalaman? Kaya kung mapapansin nyo, hindi na pantay-pantay yung daan. Dahil ito talaga yung dahilan. Pag dumaan nga pala kayo dito mga kakuns, may daan dito pa kanan at may daan dito pa diretso. Kung gusto nyo ng may trail, dumiretso kayo para makita nyo kung ano ba talaga yung ginagawa dito. Ditong part nga pala yan sa Sagrada Familia, Hagonoy, Bulacan. Dahil isa to sa part ng Sagrada na napakalalim kapag ka nag-high tide. Kagandahan lang ngayon mga kuns ay madaling araw yung tubig, kaya ngayon wala nang tubig. At sa mga punto na to, dumadaan na tayo sa rough road dahil bagong tambak lang talaga yung lugar na to. Nagsuffer yung gulong ko para makita nyo kung ano ba talaga yung kalagayan dito. Maikli nga lang pala ito mga kuns, pero tiyaga-tiyaga lang dahil pagbaba nyo naman wala nang tubig. Pero mali pala ako mga kuns, meron pa pala na-stock dahil ang high tide dito paumaga na rin. Medyo malalim lang naman to ng konti pero kaya naman ng motor. Doble ingat na lang rin mga kuns dahil napakadulas ng putik. Samahan nyo pa ng mga nagkalat na bato dito sa may tubig. Thank you po. Big big shout out. Yeah guys, yara na naman tayong bangka, Yomi. Sorry. Nang makalagpas na tayo mga kuns dito sa malalim na part, medyo napansin ko basa yung sapatos ko dahil inabot pala yung tapakan ng motor ko. Binabagalan ko na nga pero inabot pa talaga. Pero ayos lang yan, okay pa naman yung suot ko. Tama na yung pagpapogi, Kuns. Ayos na yan. Ngayon naman mga Kuns, nandito tayo sa San Pablo, Hagonoy, Bulacan. Papakita ko lang sa inyo kung saan ba dapat kayo dumaan pag dito kayo napunta. Ito na yung exciting part na hinihintay nyo. At kung nagtataka kayo at nagtatanong kung ba't dito pa ako dumaan, ay para lang ipakita sa inyo kung ano nga ba'y kalagayan dito. Basic lang naman, maning-mani sa mga rider. Basta, ito na yon.
Tingnan nyo mga kuns yung dadaanan na yun. Yan lang yung dadaanan dito sa San Pablo.
Dahil ginagawa pa siya. Pero malayo na yung natambakan.
Kapag dadaan nga pala kayo dito mga kuns, mag-adjust na kayo ng oras. Dahil kung hindi saktong kayo yung dadaan, medyo matatagalan. Dahil aking inorasan, yung mga pagpasok dito ng mga kasalubong, nasa twenty minutes din. Kaya hintayin nyo talaga ng sobrang tagal. Pag nakita nyo na yung banderang pula, yun na ang senyales na kayo na ang susunod. Itong si tatay, muntikan pang bumuwal dahil kumawit yung manubela niya doon sa may bato. Tunay na kahihirap nga naman. Kaya ito'y tinulak na lang. Maya-maya pa nakita ko na yung banderang pula. Buti na lang mga kuns, tayo yung nasa unahan. Sabi na lang ni tatay, mag-ingat sa daan. Ito na yon mga kuns at wala nang hihinga. Galingan nyo na lang mga kuns sa pagbalanse dito. Dahil kung hindi sa putik, sa bato kayo babuwal. Medyo masikip rin yung daan dito mga kuns. Kahapon yung helmet ko nagasgasan dahil dito. Kaya ingat na lang sa pagdaan. Di ko rin nga pala nasabi sa inyo mga kuns na maraming dumadaan na naglalakad. Kaya maglaan na lang talaga kayo ng oras at agahan nyo sa pagdaan. Wala naman tayong magagawa mga kuns kundi magtiyaga. Sabi naman nila mamadaliin yung paggawa. Nang sa gayon ay madaanan na nga. Pero matulin talaga yung paggawa dito mga kuns dahil pangalawang araw pa lang malayo na agad yung natambakan. Yun nga lang, hindi natin maiiwasan, sasabayan pa ng ulan at ng baha. Kaya bumabagal talaga yung paggawa. Pero asahan nyo mga kuns, kapag nagawa na to, napakaganda ng daan na to. Konting lubog na lang yung inyong madadaanan. Dahil sa part na to mga kuns, nung hindi to tinambakan, sobrang lalim dito. Kaya tingnan nyo na lang yung mga sumunod na nangyari.
Na. Sure na, sure na. Tapa ko na sa bato. Oh, yeah, thank you. Parang utang na loob pa naman yun. Ayan. Yan po. Baka kumawit ka. Bag. Tapa mo na. Ayan po. Sige po. Ako na. Yeah. Thank you. Hirap naman ang kalagayan namin mga kuns. Ayan po. Sir Bert, Sir Bert. Bagsak ko na lang kaya dito yung motor ko.
Alright.
Medyo kinabahan ako doon mga kakuns. Madami-dami rin kasi yung nakasalubong natin. May pagkakataon pa na muntik na tayo mahulog sa putik. Pero ganun pa man, salamat pa rin Lord dahil di niya tayo pinabayaan. Kaya sa pagdaan nyo mga kakuns, ang payo ko, mag-ingat kayo at balansihin ng maganda. Tigasan nyo lang yung braso nyo sa pagmamaneho. At yan yung update natin dito sa mga ginagawang daan sa aming bayan. Yun lang po mga kakuns. Ingat sa amin, ingat sa inyo. Ride safe. Please like, share, and follow. God bless.